Nagtagumpay si Levi na sirain si Princess kay Xavier na si Princess talaga ang may pakana o may ideya ng birthday greetings mula sa kay Lailani, ang nanay ni Xavier na nasa kulungan. Kaya galit si Xavier kay Princess at si Princess naman ay masama ang loob dito kay Levi na kinakasangkapan lamang pala siya, at para maayos ang samaan ng loob ay tinulungan pa ni Onse si Princess na tawagan si Xavier para makapaliwanag dito sa lalaki. Pero si Xavier ay sinagot lamang ang telepono para sabihin kay Princess na ayaw niya na siyang makita umano. Samantala sa pagtanggi ni Raymond sa alok ni Divina na tulong sa kumpanya nila, ay nagsabwatan si Divina at Sonia na daanin nila ito sa pwersahan at sinabutahin nila ang airplane company nila ni Sonia at Raymond at sinira ang mga eroplano na ang ipapalabas ay isang pagnanakaw. Nang gayon ay mapilitan si Raymond na tanggapin itong si Divina na makapasok sa kanilang kumpanya. Na ang kasunduan ni Sonia at Divina ay maluwag na na makagalaw si Divina para akitin at sirain si Charlene dito sa kay Raymond. Magtatagumpay kaya sila sa kanilang mga plano? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.